So ayan na. Ilagay na namin yung iba. Tapos yan, ito yung mga natira.
Puti. <laughs> Puti yun.
So ito, meron dito. Ayan. Pero botchog, huwag na muna natin kunin para dumami siya. Uh, mangingitlog na yan. Wala, bukol yan. Sungkitin mo.
Dito oh.
Neil.
Kaya, pwede naman dumaan.
Saan? Ayun ako, may nakita ko doon.
Ang lalim pala niyan.
Ayun, may nakita ko doon.
Baka bumigay kasi.
Saan?
Ang laki-laki mo. Nasaan na?
Yan.
Hindi no.
Sak, hindi, tunay yan.
Hindi. Ah, putang na dala eh.
Maganda nga. Ang laki oh, haba. Yun, buti na lang.
Bukan na ni Balaji.
Balaji, Balaji. Ito pa oh.
Tama na.
Ha? Oh. Kumuha ko ng mga maliliit kasi mga pakain. Wala na kasi akong pakain. Papakita ko sa inyo ng maayos bukas or susunod na video.
Balaji, sana.
Pero yan oh. May mga nahuli na tayo.
Ito po.
Maliit, wag na. Tara. Nakita kaming ano, ang haba nasa gitna.
Ano?
Ayan.
Hindi ko makita.
Ayan oh. Ito. Yan sa taas-taas.
<laughs>
Awot ka.
Ah, yun, nakita ko na.
Yun. Hindi, yung ano panungkit.
Hindi, ayun.
Akin na, hawiin ko to. Sige.
Ah, baka magalaw.
Kaya ako na, ako na. Ah, ha, ha, ha. Iya, uy, putik ka! Sabi na eh, kasi baliktad yung ano eh. Animales. Animales. Yay. Ito din oh.
Pero maganda yun sana. Hayaan mo na. Ito na.
Ito, ako na na yun dito.
Ha?
Baka hindi yun.
O, pakain. Pwede na yan. Kunin mo pakain. Ayan. Naghan talaga ako para sa mga pakain.
Eh, meron yan laman eh.
Para sa mga pakain. Ayan.
Ah, magkatabi.
Ha?
<laughs> Magkatabi.
Kaya nga eh. Hayaan mo.
Uy, tara na!
Ito malaki. Ayan. Malaki.
Ah, bumawi ka ba?
Pag ito nalaglag ka pa, pawak nga rin.
Ba't yan kayo sa... Mahulog yan dito.
Hindi na. Ayan.
Ay, sorry.
Ayan. Ah, nakabawi din ako dun sa nalaglag na yun. Saglit lang. Tingnan ko pa dito.
Nalaglag ba?
Ay, ito. Pula oh. Ito oh. Ito oh. Pulang-pula oh. Yan. Pulang-pula yan.
<laughs> Bumawi ka uli, ban.
Pawiin na natin yan. Oh. Dito natin ilalagay sa... Saan natin ilalagay?
Bawi.
Dito, dito. Wala to dito.
Dito pwede.
Mm-hmm. Mm, pula oh.
Mamaya na maulaklak naman. <laughs>
Yan. Ayos. Tara.
Yun o, pulang-pula din.
Saan? Ay, oo nga. Eh, maliit. Ata.
Maliit.
Nasaan?
Yan o, maliit. Yan sa unahan.
Yun din oh. Bukol.
Marami talaga dyan dyan.
Ang dami sa, ang dami sa ganito.
Pero pa eh.
Yung sa gitna sana oh. Sukal na. Tara. Konti lang nang nahanap namin. Wala pa masyadong malalaki pero pakain. Yung purpose talaga ng paghunt namin is pakain. Kasi wala na akong pakain doon. Ayan. Pero may, may, may papakita pa din ako sa inyo. Kahit pa paano.
Papakita kami surprise.
Pukol ba hindi? Pukol daw? Kala ko naman yun na. Totoo na. Konti pa lang. Ilan pa lang yung maganda dito? Tatlo. Nay. Sige lang. I think okay na to. Pakain. And konting gagamba. So, let's call it a night. Tara na. Okay na yun. Mga galamay, if um, hindi ka pa nakasubscribe, make, make sure to subscribe. Okay? Marami pa tayong adventure na gagawin and uh, yun lang.
Have a great day ahead and happy keeping, happy hunting, and uh, peace out. Let's go. Shout out. Ito na yung mga shout out nyo. Let's go.
No? Walang ibon ba? No? Maghugas tayo dito.
Isda, oh. Uy. Ayun oh, may mga isda. Ang dami.
Uy! You know.
Ang daming isda. Tara. Ang lamig.
Ano ba tayo?
Sabi nga ni ano doon, doon daw mag ano, mag-fishing daw doon sa unahan. Meron daw dyan mga ano, pero sabi ko, grabe, baho kasi dito sobra.
Wala, G, hawakan mo nga.
Bakit? Huwag ka na mag ano, doon na sa bahay.
Oh, oh.
Huwag yan dito. Ang baho-baho ng ano dito, dito ka maghugas. Huwag nyo ipaanod yung tsinelas nyo.
Huwag pa kung ano, pumalo.
Talaga hindi ko na ano. Putang ina, hindi ko na, hindi ko na videoan eh. Ayos sana yun. Madulas si Balaji. Ilang beses na yan. Dito pa din siya. Hinantay tayo pabalik. No, madali lang na. Oh. Balaji. Uy. Oh.
Oh,
Yung aso, wala.
baka may
<laughs> Bilis eh. Hindi nakawala nga. Tingnan mo. Neil.
Ha?
Ayun o, yung aso nakawala oh.
Talon!
<laughs>
Basta pa naman sinilas ko.
Tara na. <laughs> Jesus Maria Santissima. Scout Ranger, dating Kapgo. <laughs>
Takot sa taas? Ah.
Nasa bahay na ako and uh, yan. Marami na tayong uh, maipapakain and uh, ilalagay ko dito yung iba.
Dami-dami na. Ang dami namin huli.
Yan! Dito yung pahamugan natin. Ayan yung isa natin. So ilalagay natin yung iba para may makain siya. Yung mga maliliit ilalagay din natin dito. Tara na.
So ayan na. Ilagay na namin yung iba. Tapos yan, ito yung mga natira.
Puti. <laughs> Puti yun. Nakakatawa yung puti, no?
Ito, puti oh.
Uh, ito lang yung medyo magagandang nahuli natin. Isa, dalawa, tatlo, apat,
Lima.
anim. Ito, itong isa. Ganda din to, tigre. Oh. Ito paano, maganda. May
Kinagat na balagot.
galing.
Ano lagyan natin dito?
Yan yung ultimate pahamugan natin kasi yan. Gabi, dito lang siya, nahahamugan, naaarawan, and uh, yan, may mapagtataguan yung mga gagamba natin. Ayos.
I've been moving calm, no sign of trouble with me. Trying to keep it peaceful is a struggle for me. Don't pull up at six A M and cuddle with me. You know how I like it when you're loving on me. Yeah. I don't wanna.